Dumating na yung araw na hindi mo na siya kayang titigan at yung dating saya hindi mo na maramdaman. Napapagod din pala tayo, no? Lalo na't ikaw na lang parati. Ikaw na lang yung parang lumalaban. Nawala na bigla yung kilig, yung parang ayaw mo na talaga. Yung relasyong pinaghirapan niyo naman pareho, pero lahat ng yun biglang naglaho. Hindi naman talaga lahat ng relasyon masaya. Hindi lahat mala telenovela. Hindi lahat ng relasyon ay aayon sa gusto niyong dalawa. Nga wala juy problema. Naay mga relasyon nga sa sugod lang nindot. Sa umpisa, siya'y takot na takot. Nga basin mobuhi ka sa iyang mga kamot. Naay mga relasyon nga sa sugod ra kakiligon. Pag-abot sa ulahi, sakit na imong bation. Minsan, grabe talaga tayo kung humiling dahil gusto natin na dumating na talaga yung taong para talaga sa atin. Pero dapat nating tanggapin na kung hindi para sa atin, kung aalis lang din, huwag na nating pilitin. Dahil may mga taong darating sa buhay natin na pwedeng ipanalo ka o panandalian ka lang makakasama. May mga taong darating at biglang mawawala. May magbabalik. May nagtatapos. At may iba ring nagsisimula pa. Gusto mo nang umiyak? Iiyak mo lang yan hanggang sa darating yung panahon na magiging matibay ka na. Darating yung araw na handa ka na. At yung araw na kaya mo na. Dahil sa susunod, darating na yung taong ipapanalo ka. Yung taong mamahalin at pipiliin ka araw-araw at magpapadama sa'yo ng tunay na kahulugan ng pagmamahal. Believe that everything happens with purpose. People change to help you understand the importance of letting go.
Things go wrong so that you appreciate them when they go right. You believe lies, so you eventually learn to trust no one but yourself. And sometimes, things must fall apart so something greater can come together. Emotions Going Wild on Wild FM 103.1. Still with Sugar Dolly, your hugot babe.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.